Araw ng Lunes, ika-22 ng Abril, tinanggap ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Malacanang ang Amir ng Qatar, His Excellency Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani. Dito nilagdaan ang kaliwa't kanang kasunduan, partikular yung mayroong kinalaman sa pagpapalakas ng kooperasyon laban sa human trafficking at climate change, pagpapaigting ng turismo, pagsusulong ng interes ng mga kabataan at iba pa. Araw ng Martes, ika-23 ng Abril, pinangunahan ng Pangulo ang pagbubukas ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair at Kadiwa ng Pangulo sa San Jose Occidental, Mindoro. Matapos nito, pinangunahan rin ni Pangulo Marcos ang distribusyon ng iba't ibang government assistance sa higit 2,000 benepisyaryo sa San Jose Occidental, Mindoro. Sinundan ito ng situation briefing kaugnay sa epekto ng El Nino sa lugar. Dito, napag-usapan ang mga estratehiya ng pamahalaan upang mapagaan ang epekto ng tagtuyot sa Occidental Mindoro. Matapos nito, sumalang si Pangulo Marcos sa town hall meeting sa probinsya kung saan pinakinggan at tinugunan ng Pangulo ang iba't ibang concern ng mga magsasaka at mangingisda sa lugar sa gitna ng El Nino. Nagpaunlak rin ng panayam si Pangulo Marcos kung saan binigyan nito ng diin na nananatili ang working relationship nila ni Vice President Sara Duterte. Ito ay sa kabila ng gusot sa pagitan ng Vice Presidente at ni First Lady Liza Araneta Marcos. Siniguro ng Pangulo na mananatiling miyembro ng kanyang gabinete ang Vice Presidente. Araw ng Huwebes, pinangunahan ni Pangulo Marcos ang sectoral meeting sa Malacanang. Dito ipinag-utos ng Pangulo ang pagpapalawig sa serbisyo ng mga COS at job order workers sa government offices hanggang December 2025. Ipinag-utos rin ng Pangulo ang paghabol sa mga kriminal na involved sa pang-aabuso sa mga kabataan. Pinangunahan rin ng Pangulo ang Joint National Peace and Order Council at Regional Peace and Order Council meeting sa Palasyo kung saan inatasan ng Pangulo ang mga pulis na bumaba at maging bahagi ng komunidad na kanilang pinaglilingkuran. Matapos nito, pinangunahan ng Pangulo ang ika-15 NEDA Board meeting sa Malacanang. Dito naman inaprobahan ang amyenda sa ilang infra projects ng pamahalaan, maging ang adoption ng Basic Education Development Program Plan 2030. Araw ng Biyernes, pinangunahan ni Pangulo Marcos ang inaugurasyon ng Batangas Passenger Terminal Building na itinuturing na pinakamalaki, pinakaabala at pinakamodernong inter-island maritime hub sa Pilipinas. Sabi ng Pangulo, hindi pa natatapos ang trabaho ng pamahalaan sa pagsasakatuparan ng gusali. Ang hamon anya sa kasalukuyan, maminta na ang pasilidad na ito para sa mga Pilipino. At yan ang mga aktibidad ng Pangulo ngayong linggo, katuwang ang PBS Public Affairs Division Team. Ito si Racquel Bayan, Radyo Pilipinas.